Huwag mong salubungin. Umiwas ka, apo. Umiwas ka.
Bakit, Lolo? Kakaibang aso yan. Napakagandang breed siguro yan. Kagaya siya ng pitbull. Naglalaway. Kanyang mga mata mapupula. Kumusta na kayo, mga giliw kong taga-subaybay? Anong klaseng aso kaya ang nakikita ng maglolo? Patuloy nating subaybayan at pakinggan ang kwentong ito para ating malaman kung anong klase, kung anong breed ang asong nasalubong ni Sus. Ganito nag-umpisa ang kwentong ito.
Apo, diyan ka lang maglalaro sa paligid ng bahay natin. Huwag ka nang lalayo, huwag ka nang umalis, apo.
Opo, Lolo, maglalaro lang ako dito. Lumipas ang ilang sandali, may napansin si Sus na isang aso palapit ng palapit sa kanilang tahanan. Nakatayo lamang si Sus, pinagmamasdan ang asong palapit ng palapit sa kanilang tahanan. Anong klase kayang aso yan? Kakaiba ang kanyang breed. Kakaiba ang kanyang lahi. Naglalaway. Namumula ang kanyang mga mata. At laging nakalabas ang kanyang dila. Nakalabas din ang kanyang mga ngipin. Malapitan na kaya? Baka pwedeng alagaan namin ni Lolo. Habang lumalapit ang aso, gumagaralgal ang boses ng aso. Naglalaway, namumula ang kanyang mga mata. Lumalabas ang dila na tila pagod na pagod na aso. Nang mapansin ng kanyang Lolo Inggo na palapit ng palapit sa kanyang apo.
Sus, huwag mong lapitan. Maawa ka sa sarili mo. Delikado yan. Asong ulol yan. Asong ulol.
Nang marinig ni Tiger ang alaga nilang asong gubat, ang ungol isang asong ulol, hindi na dumaan sa hagdan. Bigla na lang tumalon si Tiger at nilapitan niya ang asong ulol. Kitang-kita ni Sus ang mga pangyayari. Iniikot-ikutan ni Tiger, tinatansya kung kailan sasalakay ang asong ulol sa kanya. Biglang sumalakay ang asong ulol kay Tiger na asong gubat. Pagsalakay ng asong ulol, tumalon si Tiger ng napakataas na talon. Kitang-kita naman ni Lolo Inggo kung gaano kataas ang talon ni Tiger. Iniligtas ni Tiger si Sus sa tiyak na kapahamakan. Muling umatake kay Tiger ang asong ulol. Naramdaman ito ni Tiger, kaya humanda na naman siya sa kanyang pag-ilag. Pag-atake ng asong ulol, umilag si Tiger ng napakabilis, napakabilis na pag-ilag. Kaya hindi na naman inabutan ng asong ulol si Tiger. Muli na namang pumwesto ang asong ulol sa pagkakataong yaon. Hindi na binigyan ni Tiger ng magandang pagkakataon ang asong ulol para makasalakay sa kanya. Ang ginawa ni Tiger ay katulad siya ng isang kambing. Sinuwag niya ang asong ulol. Talsik ang asong ulol. Paulit-ulit na ginawa ni Tiger ang pagsuwag sa asong ulol. Lo, bakit kaya hindi kinagat ni Tiger at iwinawasiwas ang asong ulol?
Apo, napakatalino ni Tiger. Hindi pwedeng kagatin ang asong ulol. Ang sinumang aso na kumagat o nakagat ng asong ulol ay tiyak mauulol din. Yan ang iniiwasan ni Tiger. Kaya hindi niya kinagat ang asong ulol. Baka siya maulol.
Nakita na lang ng maglolo, tumakbo na ang asong ulol. Lolo, bakit naman nauulol ang aso?
Apo, nauulol ang aso kapag ito'y nalilipasan ng gutom. Kapag ito'y hindi naaalaga ang mabuti, hindi maganda ang pagtrato ng kung sino mang taong nag-aalaga sa kanya. At isa pa, Apo, ang pagkaulol ng aso ay isang karamdaman ng aso. Ito'y isang uri ng karamdaman, Apo, ang maulol ng aso. Dahil sa matinding rabies na tinataglay ng katawan. Isang virus, Apo, virus.
Na pumasok na sa kanyang utak. Naapektuhan ng todo ang kanyang utak, apo, kaya nababaliw na ang aso.
Ano ang kailangan gawin kapag ka nasalubong natin ang mga ganong aso?
Dapat mo itong iwasan. Huwag mong salubungin, apo, ang asong nauulol. Kapag ka nakakagat ka ng asong nauulol, tiyak na tiyak mapapahamak ka.
Wala na bang lunas, Lolo, ang mga asong nasiraan ng bait?
Apo, hindi natin alam kung papaano lulunasan yan. Ang nakakaalam niyan ay ang mga doktor ng hayop na kung tawagin ay veterinaryo.
Ganun po ba, Lolo?
Oo, apo, kaya mag-ingat ka na huwag masalubong ang mga asong nasisiraan na ng bait.
Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po nating kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel at mag-comment na rin po tayo.